Nabenta. Oh. Ito pa yung mga <laughs> baggage. Dito yan sa ground floor. Yan pa, sasakyan. Daming gamit. Yan pa. Yan pa, mga kama. Mga laman pa yan, rep. Yan pa, bagahe. Mas maraming gamit dun sa taas. Sorry, meron pa yan. Dispenser. Mga lagayan pa ng ano. Daming gamit dito. Yan pa, mga sopa. Diba? Dito. Ano ba dito yan? Ilaw, turn on. Yan. Yan, mga sopa pa yan. Mga kama. Ay, ito. Bago pa ng mga kawali, oh. Ang ganda. Yung mga gamit pa. Electric pan. Kita nyo naman, ang dami. Dami talagang gamit. Kung meron ka lang talagang truck dito na panghakot, matik yan. Tapos yan, mga electric pan, mga bago pa. Yan oh, stock dyan. Ayan. Kita nyo naman yan, ang daming electric pan, oh. Mga gamit pa dun, pang baby. Halos. Ayan. Stock. So, dito tayo sa taas. Ito, hagdanan pataas. Yan. Ito. Yan, mga gamit pa yan. Ito yung kwarto. Ito sana maganda talaga dapat to. Sobrang tagal na to. Sobrang tibay. Ito. Kaso mabigat kasi. So kanina may mga gamit dito, no? Yun nga, kaso na ano na dun sa baba. Ayun, oh. Ayun. Nabili ni ate. Sobrang swerte ni ate na nakabili nun. Kasi marami din siyang freebies. <laughs> Sa dito. Oops. Ayan, bago pa to. Oh. Ayan, ito yung kwarto na isa. Tapos dito. Ayan. Bago to. Ganda pa tong kama na to. Ayan, mga gamit pa yan. So, dito tayo sa kabila. Yung kitchen. So, yan yung mga na nagustuhan ko kasi halos pang baby yan. Tapos ito mga bedsheet. Kusina yan, mga gamit pa din dyan. Kumbaga, dami pa talagang gamit dito. Ayan. Sa ilalim, meron pa dito.
So, next is here. Pero wala na masyado palang gamit dito. Pero ito, maganda din sana tong gamit na to. Kasi glass. Maganda yan, no? Dust. Yan. Napakaganda siya. Matik yan, mahal pa yan kung tutusin. Glass siya, maganda siya lagayan ng mga gamit, guys, no? Ito ang drawer. Ito, napakalaki din to ng lagayan ng damit, no? Ang ganda nito. Malapit-lapit lang talaga sana to sa probinsya. Maganda din to eh. Kasi medyo malayo eh. Hindi kaya ikarga. So yun lang. In the rest, na ano na. May mga bumili na. May electric fan pa. Ayan. In the rest ay nabili na. Yun lang.